Magandang hapon po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe. Salamat po. Alam niyo po, meron na naman po akong ipapakita sa inyo na kababalaghan, kakabulol. Meron po kasing nagpatawa sa akin dahil po sa kanilang inuupahan na bahay daw po ay meron pong mga kakaiba daw sa gabi. Kumakaluskos na iba't iba, naririnig daw nila kusa. Kaya po nagpatawas po sila sa akin. At ang nakita ko po ay kababalaghan. Kita niyo po ba ito? Kung anong klaseng tao ito? Hayop ba o isang kambing na kahit po ako hindi ko rin po maintindihan kung paganyan siya ay parang parang tao po na parang hayop po ang itsura. Kasi po, yung inupahan daw nilang bahay ngayon ay dati po daw yan na lumang bahay na at marami na pong nangyari dyan at may sementeryo daw po. Kaya kung ganyan lang din ang uupahan nyo na bahay, ay wag na lang po dyan dahil marami po talagang negative dyan. At hindi po natin basta-basta mapapaalis po yan dahil baka dyan po talaga sila nakatira. Baka mas nauna pa sila sa atin. Kaya ang gagawin nila ay tayo ang papaalisin. Kaya kung ako sa inyo ay maghanap na lang kayo ng walang mga negative sa paligid nyo. Kasi yan po, mga negative na yan, ayan po ang pinag-umpisahan po ng gulo sa pamilya. Minsan, nag-aaway-away mga tao dahil meron palang nagpapaaway, mga hindi natin nakikita sa paligid, may mga demonyo, malalaking tao. At totoo po yan na nakita na namin po. Ang demonyo, pinag-aaway ang mag-asawa ng walang dahilan. Totoo po yan. At marami pong nakatira, daanan ng mga namatay na, kaya ganyan. Pinag-aaway-away ang mga tao kasi meron po akong na-i-imagine na ganyan po talagang nangyayari. Parang ngayon lang po ako talagang naniniwala sa mga ganyan. Kasi dati, hindi naman po ako manggagamot. Kusa na lang po nakikita ko yung mga yan, mga negative. Pero ako po, nung una ay natatakot. Ngayon po hindi na. Pinapaalis ko lang po sila at kinakausap ng maayos. At pinagtitirik lang po ng candle at okay na po. Kaya kung mangungupahan po kayo ng bahay, ay, ay huwag po sa may mga negative. Salamat po.